Good morning everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay as usual, nasa kitchen pa rin tayo ulit. At samahan nyo ako ulit sa maghapon. Ay kung ano ang ganap ngayong araw na to guys. Ayusin natin yung ano, yung camera kasi wala tayong patungan. Kumusta na po kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Samahan nyo ako ulit tong another day, another day, another day na pakiki, pakiki, ano ako sa kitchen. <laughs> Pakikibaka sa kitchen guys, always kitchen. One, one and a half month na lang guys. And dito na kami sa island. At babalik na po kami sa Athens, normal na buhay. Normal din naman ang buhay namin dito. Kaya lang, ibig sabihin ay dito lang kami, hindi kami umiikot. Wala kaming day off, walang, wala lahat guys. Kaya yun ang ibig kong sabihin normal. Kasi sa Athens, pag may work kami doon, meron kaming day off. Tapos nakakauwi kami gabi-gabi sa aming uh, boarding house. Eh, dito guys ay as in wala talaga kaming day off. Wala kaming rest day. Magre-rest na lang kami pag gabi, pag matulog na. Kaya yun ang ibig kong sabihin normal na buhay. <laughs> Baka isipin nyo naman hindi kami normal dito. Normal naman. Medyo lang. <laughs> Kaya guys, samahan nyo ako ulit sa maghapon kung ano na naman ang ganap sa kitchen and sa hotel. Balikan ko kayo guys. Prepare ulit guys ng ano <laughs> breakfast. Alas otso ang breakfast namin pero isa lang. Mga iba, mga nine, ten. Mga nine, ten pa. Good morning, Des!
Morning!
<laughs> Samahan nyo kami ni Desa ulit sa maghapon.
Oh my God!
First breakfast.
Wow!
First breakfast, guys. Pose. This is my pose. Pose, pose, pose.
Oh, nagpagpuyo.
Yan ay Greek coffee. Oh, Deza Bravo.
Ay, matagal ang pangalan niya.
Deliver. Deliver na, guys, yung una naming breakfast. <laughs> At yan naman yung pangalawang breakfast.
Dalawang nine.
Dalawang nine. Ayan, dalawang nine.
Tapos nine thirty na yun.
Tapos nine thirty. Lahat? nine thirty na lahat?
nine thirty tatlo, isang ten. Diba? Dapat lang ten kami sa...
So, tapos na yung aming breakfast, guys. Ayan na naman ang aming hugasan. <laughs>
Sobrang toxic ngayon.
Ito, yan.
Ay, pa-stress.
Tapos na po yung aming breakfast. Ay, start na po kami mag-dishwasher.
Hmm.
Galing ng aming occupation dito all around.
Oo, all around po.
Yes. Yan, guys. Tapos na kami mag hugas.
Eh, ito na lang.
Yay!
Eh,
At mag-iisip na naman kami kung anong lulutuin namin, guys. Guys, tapos na kami maghugas. Ay, pahinga-pahinga konti. At kami ay nag-iisip pa ng aming iluluto for today.
for lunch.
For the lunch.
Mabisina kayo.
Pasyal muna tayo dito sa labas, guys. Para maka-ihip naman ng sariwang hangin. <laughs> Tingnan nyo, guys, ang kapaligiran ngayong araw na ito. Mainit siya. Punta nga ako dun sa hotel.
Anong niluto?
Burger, di ba?
Yung burger?
Oh, burger daw tayo ngayon. Walang ibang maluto, guys.
Yung crispy ano ba, patata?
Bored na kami ni Rabs. <laughs> Tagal naman Brad ng ano ba? November. <laughs> Sahod na naman ba? Sahod na lang inaantay namin guys.
Laki na daw yung ano natin.
Yung tip? Sino sabi?
Ha?
Sino sabi?
Yan, no? Sinabi ko sa kanya.
Ano sabi mo? Yan guys, tignan natin yung ano, yung niluluto namin na para sa staff ngayon. Ito yun guys, oh. Oh my God!
Awan choice na.
One choice na. Wow! Ang patatas, ah, we will fix it. Oh, tamo, sakto.
Sakto. Oh. <laughs>
Oh, oh, this is, this is our lunch. Our lunch. Tignan mo yung mukha mo, Des, ang taba na, Des.
Kaririin.
<laughs> Ayan, sige. Oh. Ayan. Prepare, prepare ng pagkain. Burger kami ngayon, guys. Burger. Ayan, burger kami. Burger.
Burger, burger.
Burger!
Ya, di ko na nagpunta na. Okay. Big guy.
Pilyo, you want the bacon? Eh? Ne, put bacon, eh, Des.
Hindi ko nga eh. Ito. Nga mo, hindi ko dito. Iba.
One, conforme latan. Kamlata.
Okay.
Ayan, guys, oh. Burger. Tangka na niyan, burger. With potato fries. Ayan, oh.
Wow.
Yan ngayon ang aming lunch. Sosyalan. Sosyalan kami ngayon, guys. Tinamad na kami magluto ngayon. Kaya burger na lang.
Burger, burger.
Burger, burger. Burger, burger, burger.
Ay, Rosa.
Huh? Oh? Diba?
Video mo?
Hmm. Oh, diba? Sa paa, sa panghiwa.
Kaya na?
Oo, kaya na.
Ah, natangkad?
Oo.
Oh, di ba? Kaya niya yan. Gusto mo pa mag-open ng isa? Pinapahirapan mo sarili mo? Tama na yan.
Burger, burger.
Burger, burger, burger. Luto na yung burger. Yung tinapay na lang.
Ay, di tinapay.
Yung tinapay. Ready na to. Lagay mo yung ano, cheese. Cheddar. Lagay mo na cheddar yan. Cheddar.
Oh.
Oh, ready guys. Lagay na lang sa tinapay.
Income ko makatapusan kasi.
Tatlong buwan ko dun.
Tatlong buwan hanggang kailan ka uuwi?
O, ayan ang mga sahog ng aming ulam. Sosyalan.
Bacon.
Oh, sosyalan na.
Oh.
Yan na, tipin ng Pinas na na po.
<laughs>
Talaga lang ah. Pinas-Pinasin na. Ma- pwede na si Desa magpatayo ng kanyang burger shop sa Philippines.
Hmm.
Ayan, no? Diba? Mm. Mm. Kami hindi namin nilagyan ng ganyan.
Nang.
Dapat, dapat, ni, dapat hindi mo muna nilagay yan. Dapat ito muna.
Tapos datay.
O, kasi magbukol-bukol. Amazing, di ba? Oh. Oh, sana all.
Oh. Oh. Tapos last.
Tapos last na mayonnaise. O, di ba?
Oh.
Bravo, Des.
Oh. <laughs>
Tapos todo ko Des.
Oh.
Oh, tapos, tapos lag, lagyan mo na ng, pa, ng lagyan mo na siya ng fries para kay Spilio.
Amazing. Sarap, no? Tapos lagyan natin ng fries.
Ayan.
Oh, diba? Ayan, it's nice. Oh. Yan ang pagkain ni Sir Espilio.
<laughs> Sir, speak na.
Si Mister Espilio. Mister Espilio. Oh. Oh. Rosa? What you eat? No food?
A little bit.
Yeah, no.
Oh.
Oh.
Ay, nandiyan
Oops. Video pabor.
Oh.
Oh. Oh, sosyalan.
Oh.
Panading, pinapahirapan mo sarili mo ay. Naglaingdan. Hmm. Ayan. Wow.
Eh, panawabay ako. Maling.
Pwede na ta.
Ha?
Pipitom lang. Kabil mo amin na ni. Like, ikas di mo, i-spread mo lang siya. Ganyan.
Maling.
Yan. Oops. Oh, diba? Kunin mo na to. Oh. Ayan. Tapos na ang aming pagkain, guys. Ito na, burger. Burger today.
Dito, wala. Sorry, dalawa na lang.
Stone. Sorry, dalawa na lang.
Natira.
<laughs>
<laughs> Dalawa na lang ang natira.
Dalawa na lang, oh, diba? Okay, finish. Kamuti, kamuti ko ano dyan Rice nan.
Rice.
O, dinalpas mo. O, diba? O, yan. Finish! Guys, tapos na kami sa kitchen. So, ayun na nga guys. Tapos na ang isang araw ulit. Tapos na ang aking duty. Uuwi na naman kami. Hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog. Thank you for watching and God bless po. Bye-bye!